Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay napakasaya nga ng mga fans at supporters sapagkat nag-live muli si Miss Reychelle. Gabi na noon noong siya ay nag-start mag-live. Ang una nilang pinag-usapan ay tungkol sa tita niya na mama ni Trixie, na pumunta daw ang kanyang tita sa ospital at dinala daw ito nang sa ganon ay maagapan ang kanyang iniinda na sakit. Ito daw din ay cause ng dehydration. Ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay okay naman na daw ang kanyang tita at medyo kumalma na din ang kanyang mga nararamdaman at sitwasyon. Maaari na daw siyang makalabas sa Martes or Miyerkules kaya panatag na din naman daw ang kanilang loob.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang nagla-live din si Miss Reychelle ay talagang todo suporta din pala si Kuya Roel doon sa kanyang gilid. Hindi lamang nagpapakita si Kuya Roel, ngunit nandun siya at pinapanood niya ang dalaga na si Miss Reychelle. Sabi din ni Miss Reychelle ay hindi muna magpapakita ngayon si Kuya Roel sapagkat live niya daw muna ito mag-isa.
Pagkatapos naman nun ay nag-shoutout na nga ng napakadaming fans si Miss Reychelle. Talagang natuwa din ang mga fans sapagkat pinapansin sila ni Miss Reychelle. Nakakatuwa din si Miss Reychelle sapagkat talagang hindi siya napapagod mag-shoutout sa mga sumusuporta sa kanya kahit gaano pa ang mga ito kadami.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at sobrang natuwa talaga si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat ang live na to ni Miss Reychelle ay talagang umabot pa ng 10K viewers. Grabe at tuwang-tuwa nga si Miss Reychelle dahil talagang umaapaw pa rin ang suporta ng mga subscribers niya para sa kanya. Nagpasalamat din si Miss Reychelle muli kay Kalingap Rab, kay Kalingap Val, kay Ate Edna Vlogs at talagang syempre sa palangga niya na si Roel. I-subscribe daw ng mga fans at talagang sana suportahan nila ang mga ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Isang normal na live lang naman ang naganap ng gabi na yon. Talagang nag-shoutout lang at kinausap ni Miss Reychelle ang kanyang mga fans. At talagang nandun din si Kuya Roel na talagang palaging nakasuporta sa kanya. Pinakita din pala ni Miss Reychelle ang kanyang alagang pusa at talagang tuwang-tuwa siya dito.
Pagkatapos naman nito ay talagang nagtatawanan sila ni Kuya Roel. Kaya mapapansin natin na talagang napaka-sweet na ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Talagang nung gabi na yon ay napakasaya ni Miss Reychelle. Talagang napakarami niyang tawa daw sapagkat natutuwa siya dahil napakadaming taong sumusuporta sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ha?
Jolly ka.
Go man! Masabi naman ako OA.
Huwag mong magano. Ano yan? Moto?
Embrace <laughs> Mali! Mali!
Take two.
Embrace positivity, avoid negativity.
Oo.
Ayan, yan po ang ano natin ha.
Moto. Ayun, ano yun?
Motto natin.
Ano yun? Ano yun?
Hindi.
Ano yun? Bamboo, bamboo?
Bambo man na ano.
Ano yun? Ay, yakin na.
Ano po yan? Na-dehydrate po si tita. Tsaka yung sakit niya po. Yung sa ano yun ma? Sa mama.
Acid. Acid reflux.
Sa acid po. Tsaka nadagdagan po, na-dehydrate po siya. Salamat po. Ay, sarap manood pag bungisngis ang papanoorin mo. Ay, salamat po, Ma'am MD, Sir MD. Ayan. Ma'am Marie Tapia, shoutout po. Ma'am Angelique Bate. Shoutout po. Love you, Langga.
Gismil na, Gismil.
Ay, wow! Jismil na!
Congrats.
Wow! Salamat po! Thank you so much!
Oy, kanta ka na daw dyan. Ga, kanta ka na daw.
<laughs> Wow, ang dami.
Ga, kanta ka na daw.
Ang daming nanonood. Salamat po sa support. <laughs> Gawa ko tawanan kasi natutuwa lang kasi ako. Ay, Mama Bella La Pastara, shoutout po. Salamat po. Kamusta mo? Ayun po, medyo okay na po yung pakiramdam niya at lalabas po siya sa Martes or sa Miyerkules po. Ayan. I'm just TikTokers lang. <laughs> TikTokers.
Wow! <laughs> 11K! Oh my God! Salamat po sa suporta. Gano'n naman. Oh, salamat po! Thank you so much po sa natuutan na tuloy ako. Thank you so much po sa nanonood ngayon. Wow! Umabot po tayo ng 11K. Ayan po, salamat po sa mga nanonood ngayon. Solid supporters talaga.
Gusto mo ba
Salamat po.
ng
Kuya Rab, thank you so much po. Salamat po sa inyo, Kuya Rab. Kay Kuya Vincent po, salamat po kay Vincent. At kay Kuya Val, kay Ate Edna, salamat po sa inyo. Langga. Langga. At syempre naman, shoutout din kay Langga Roel of Malalag. Salamat, Roel.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!